Yo, what's up mga kabubog, ano? Magandang araw. Bablog tayo ngayon, ano? At ang content na ito ay request ni Rico Pineda Manansala, no? At mm, sabi ko gagawan ko ng video, ano? Ah, mga kabubog, para na rin sa mga gustong pasukin ang ganitong negosyo, ang negosyong junkshop, ano? Ah, malawak kasi ang mundo ng negosyong junkshop, ano. Depende po kung anong gusto nyong pasukin, na uh, gusto nyong linyahin, ano. Ako kasi ang linya ko bubog, kaya siguro madalas makikita nyo ang hinahakot ko bubog. Pero kung kuan, ayon sa kanya ay meron siyang kuanan, ano, ah, kuanan ng mga kotse, parang katayan ba o scrapan, ano. So kung ang lilinyahin nyo ay bakal, ay pwedeng bakal lang muna, kasi kung halimbawang in general ang junkshop kasi ay talagang pag sinabing junkshop talaga ay lahatan talaga. Uh, iba-ibang klase ng mga kuan, no, mga junk na o scrap na, no, plastic, buti, bakal, yero. Pero kung halimbawa mayroon kayong scrapan ng mga kotse, mas maganda kung ang lilinyahin nyo ay bakal lang muna, no, para hindi kayo malito o hindi kayo maguluhan, ano. Simulan nyo muna sa bakal, mga tanso, aluminum. Doon muna kayo magsimula. Kasi habang kung magsisimula agad kayo tapos kapos kayo sa kaalaman ay maaaring malugi kayo, ano. Simulan nyo muna doon sa kung ano yung mas marami sa inyong sa inyo. Tulad niyan, meron kayong uh, scrapan ng mga kotse. Uh, maaaring ang madalas ninyong scrap ay bakal, ano. So simulan nyo muna nyo sa bakal, ano. Kasi yung mga nakikita ko mga nagsisimula rin na iba, sinisimulan lang talaga nila bakal, tanso, aluminum. So focus lang muna sila doon habang pinag-aaralan naman nila yung mga kwan, yung mga iba't ibang klase ng kalakal, ano. So kung magsisimula kayo ng kwan, ng junkshop at mm, bakal muna ang sisimulan nyo. So una nyong gagawin ay siyempre may puhunan na, may puhunan na kayo dahil uh, siyempre may kuhanan na kayo ng mga kotse. So ang comment sa atin, paano palakihin o paano palaguin o paano magsimula ng junkshop, ano. So alamin niyo muna yung mga bagsakan, ano. Alamin niyo muna yung mga bagsakan na malapit sa inyo, ano. Yung pinaka malalaking bagsakan, ano. Kasi kung magsisimula kayo tapos uh, dyan lang din kayo magsisi- magbabagsak sa malapit sa inyo o sa mga junkshop din lang na maliliit, ay hindi kayo makakasabay sa presyo, ano. Wala namang problemang dyan na magbagsak. Kaya lang hindi kayo makakasabay sa presyo na katulad ng mga pamimili nila. Kung gusto nyong sumabay sa presyo na katulad nung kung magkano ang bili nila, ay maghanap kayo ng pinakamalalaking bagsakan diyan, ano. Pwede, pwede kayo mag-P M sa akin kung saan nagbabagsak, ano. Pwede kong ituro sa inyo kung saan mga bagsakan, mga malalaking bagsakan.
At mm, habang kuan, habang nililinya nyo yung bakal, ah, alamin nyo na kung ano-anong klase ng bakal. Ang ano-ano bang, marami kasing klase. Pag sinabing bakal, maraming klase. Ano, pakita ko sa inyo, ito tambakan ito ng mga assorted na bakal. Assorted, ibig sabihin ng assorted, halo-halong bakal. Ayan, tingnan nyo yung mga itsura, ganyan, no? Ganyan ang itsura ng mga halo-halong bakal o assorted. Pagka sinabi namang solid, ganyan yan. Yan. Mula sa kabilya, mula sa kabilya na Gis, pat dose, sixty-six, yan ang pasok sa solid, ano? Tapos yung mga mulyi ng sasakyan, pasok sa solid yan. Yung mga chassis, pasok sa solid yan, no? Yung mga differential, depende sa inyong kwan, sa inyong bagsakan, ano. May bagsakan na ang differential ay ginagawa nilang pundido, ano. Ngayon, may mga bagsakan naman na ang differential ay pasok sa solid, no. Depende sa bagsakan nyo, no. Ah, kung maaari, kung lilinyahin nyo ang bakal, mayroon kayong tatlo, dalawa hanggang tatlong buyer, ano, na may pag, may may iba't ibang patakaran para maipagkumpara-kumpara nyo ang kanilang patakaran at para makita nyo kung sinong the best sa kanila, makapamili kayo sa kanila. Kasi may kanya-kanyang patakaran yan, mga kwan, mga junkshop, ano. Merong sa kanila ito pundido, dito sa kabila hindi pundido, ano. Minsan kasi yung iba ay may mga kanya-kanyang paraan din, may mga kanya-kanyang teknik, ano. Sobrang taas nila magpresyo, pero babawian ka nila doon sa ibang kalakal na sobra namang napakababa, ano. Ganun ang teknik nila, ano. So masisilaw ka doon sa presyo nilang napakataas, pero ang hindi mo alam, babanatan ka nila doon sa napakababang presyo ng iba, ano. Halimbawa, bigyan ko kayo ng ah, isang halimbawa. Halimbawa, ang tapaludo sa kanila, ah, mataas, mataas ang presyo ng tapaludo sa kanila. Kasi ang tapaludo sa kanila ay ah, yung mga car body, ano, tapaludo yun sa kanila. Ano? Ngayon, ang tapaludo naman hindi lang car body, kung tutuusin, napakarami tulad ng mga kar-, mga kalan, rep body, ah, mga screen, so galvanize, ano. So doon ka naman nila babawian sa ganun. Babanatan ka nila ng napakababa ng mga galvanized screen, ano, uh, rep body. Doon ka nila baba, napakababa naman sa kanila noon, no. Ngayon, pagpunta mo naman sa ibang junkshop, yung kanilang mga screen, yung kanilang mga screen ay tapaludo naman. Tapaludo. Yung kanilang, kanilang rep body, tapaludo. Galvanized, tapaludo. Pero kung ikukumpara mo naman sa kabila, napakababa naman. Mas mababa naman, ano. So, ikaw na lang ang maninimbang, ano, kung saan mo, kung sino sa kanila ang gugustuhin mo, ano. Pakita ko sa inyo yung itsura ng mga screen na sinasabi ko.
Ito yan, oh. Yan ganyan mga screen. Yan yung mga kuwan ng kuwan, electric fan. Yan. Yan. Yan yung mga screen na sinasabi, ano. So, yan mga barbed wire na ganyan. Yan, huwag kayo nagbibili ng ganyan kung wala lang desayos, magugulong junkshop nyo, ano. So, yan ganyan ay sa kanila mababa yan, no. Pero doon sa iba, tapaludo yan, no. So, kinakailangan marami kang alam na bagsakan, ano, para makapamili ka kung sino talaga ang the best, no. Kasi maaaring hinahangad mo eh mataas ang presyo pero marami ka palang dalang ganyan. So, diyan ka nila babawian. Okay lang magbagsak sa kanila kung halimbawang ang dala mo ay talagang purong tapaludo talaga. Pero kung marami kang ganyan, dapat alam mo rin kung saan ibabagsak yung mga ganyang klase ng kalakal, ano, mga kabubog. So, ganun din sa yero, ano. May yero, ah, pag purong yero ay mataas sa kanila. Purong yero. Meron naman na bagsakan na yero pero kasama na yung mga ganun, yung mga tapalodo, screen na yun, mga galvanized, rep body, kasama na sa yero. Uh, meron bagsakan ng ganun, no. Kaya dapat marami kang alam na bagsakan, no. So depende kasi yan sa lugar mo kung anong malakas sa iyo, no. So pagka mga company, uh, minsan puro-puro na, ano. So depende sa mga bagsakan mo, no. Tsaka wag na wag mong pagkukumparahin yung mga bag, bagsakan, ano. Sasabihin mo sa kanila, ba't kay ganun, ba't kay ganito, ma mataas, ba't kay ganito, ganun lang ang kuha nyo, ba't kay ganito, ganito. Wag. Hayaan mo sila sa kanilang patakaran kasi kanya-kanyang patakaran yan, kanya-kanyang diskarte yan, mga kabubog, ano. Ah, wag natin silang pag-away-awayin, ano. Mas maganda kung kaibigan natin sila para yung mga nais nating matutunan ay matutunan natin sa kanila, ano. Basta ang may payo ko sa nagsisimula, ah, dalawa hanggang tatlong bagsakan, ano, deliveran. Kailangan marunong ka, ano. Tapos pa-registered ka sa, sa, sa kanila, ikuan mo yung kuan, ah, number mo, ibigay mo sa kanila at mm, sabihin mo i-update ka at magbabagsak ka sa kanila, no. So ganun ang gagawin ng gustong mag-kuan para may batayan ka kung magkano mo bibilhin, kasi baka mamaya bumili ka ng bumili, eh mababa na pala. So hindi ka na-update, no. So hindi kaya, hindi kayang ituro sa isang video lang, ano. At mm, manood ka lang na manood ng aking mga video at marami kang makukuhang ideya, ano. Pwede ka rin mag-P M sa akin. Pwede mo rin ipaggawan sa akin ang content ko nung kwan. Gustong gusto mong pagawa ng content, no. Yung mga gustong may mga tanong, pwede niyo pagawan sa akin ng content. Mag-comment kayo, mag-request kayo, gagawa natin ng content yan, no. Uh, kung nakukulangan ka sa video ito, marami pa, marami akong video sa YouTube. Kabubog Junk, Kabubog Vlogs sa YouTube, ano. Sa Facebook ay Kabubog Junkshop Vlog. Ay Sa kuan, kulang-kulang four hundred na video sa YouTube, no. So three years ago, nagba-vlog na ako. So napakarami mong makukuhang ideya o matututunan kung mapanood mo lahat yung aking video na yon, no. So maraming salamat do sa nag-request ng kuan ng video ito, ano, ng content na ito. So follow sa Facebook, subscribe sa YouTube, Kabubog Vlogs, sa Facebook, Kabubog Junkshop Vlog. Maraming salamat po.